Francis, tapos ka na ba sa pinapagawa ni boss?
Oh, hindi pa eh. Tsaka alam mo, balitang balita kasi may bagong pasok daw dito.
Ganun. Dami-dami natin pinapagawa, nagpasok pa siya.
Oh, alam mo naman yung si boss, pabago-bago yung isip, di ba? Alam mo, sana ikaw na lang maging boss ko eh.
Alam mo kung ako naging boss dito, sigurado, kakamunin ko suntukan yan.
O, dapat lang yan.
Kupal yun eh.
Oo, dapat lang yun.
Guys,
Uy, oh, si boss.
Boss!
good morning.
Ay, morning, boss.
Oh, musta yung mga pinagagawa ko? Okay na ba?
Oh, okay naman, boss eh.
Eh, madami boss eh, kaya di matapos eh.
Wala, boss. Ganda ng pormahan mo ah. Bagay sa buhok mo, nagpa-curly ka pa. <laughs> Nakaraan. Straight ng buhok mo eh.
Pero boss, oh, pero bagay na bagay si boss eh.
Baka maiba lang.
Actually, mukhang cactus eh. <laughs>
Ito talaga, puro kayo biro. Nga pala, may bago tayong empleyado.
Oh.
Si Jeboy.
Oh.
Ah, boss!
Okay, kayo na yung bahala ah.
Ano ba yan? Wait, ano, janitor? Papalit?
Hindi, dito sa office yan. O ba?
Ah, nga pala boss, maiba tayo. Baka gusto mo pagtimpla ka namin ng kape. Alam mo naman, masarap kami magtimpla, di ba?
Yung paborito mo, ano? Amerikano na?
Mocha.
Boka, ano?
Ah, sige, pakidala mo na lang sa office. Paano?
Sige, boss.
Kayo nang bahala ah. Turuan nyo na mabuti to.
Oo.
Okay?
Gumagalala, boss. Madali na sa amin yan.
Okay, sige.
Yan, umalis na si boss. Tirahin mo na yung isa.
<laughs> Hoy, kabugok! Di mo kami naririnig? Hoy, kabugok! Sabi ni boss, sa amin ka magpapaturo, di ba? Ngayon, narinig mo kami. Ha?
Opo.
O ngayon, magtimpla ka ng kape. Dali mo kay boss.
Eh, sir, teka lang. Hindi naman yun yung posisyon ko eh. Ba't yung papagawa mo sa akin?
Ba, yabang mo ah. Porket nakahati yung kilay mo.
<laughs> Hoy, kumawa sa'yo. Mas mabuti pa. Sundin mo na lang kami. Baka mamaya mapasama ka dito. Sige na!
Bilisan mo na dun. Mapait-pait ha. Para masarap.
Francis, mukhang ayaw kumilos, oh.
Hoy!
Sir, ako na lang po yung magtitimpla ng kape.
Hoy, bakla! Huwag kang makialam dito ha. Tsaka may pinag-uutos ako sa'yo na iba. Ikaw na lang.
Yun na, hayaan mo si Jeboy yung gumawa ng pinapagawa namin. Hoy. Sige na. Gawin mo na.
Ah, Sir Charles, nadala ko na po yung kape. Ah, sir, paano nga pala ulit yung gagawin dito sa trabaho? Sir.
Hoy. Kita mo, di ba? May ginagawa kami. Ba't ba nang-istorbo ka? Bumalik ka nga doon. Baka dibdiban kita dyan eh.
Eh sir, di ba sinabihan kayo ni boss na kayo ang magtuturo sa akin?
Hoy!
Sinagot ka?
Sumasagot ka pa ha? Alam mo, ha? Kung mag-a-apply ka ng trabaho, dapat alam mo yung papasukan mo. Huwag mo kami gagawin tutor. Ano ka, bata?
Kasi si boss eh. Kumukuha ng walang experience.
Ewan ko ba dyan sa boss natin yan?
Kaya nga eh. Tayo patuloy na stress. Biruin mo, kumuha pa talaga ng pangit tapos wala pang utak.
Sinabi mo pa. Akala mo nakakapogi yung pag-ahit ng kilay eh, no?
Kaya nga eh. Alam mo, pag ikaw yung naging boss, dapat yung kukunin mo, yung parang kagaya natin, gwapo na, matalino pa.
Exactly.
Jeboy, kumusta na yung pinagagawa ko?
Sir, di ko pa po tapos kasi di ko pa alam kung paano gawin eh.
Ha?
Eh, paano naman kasi, sir? Kukuha-kuha ka lang yung wala pang utak. Eh, kanina pa kami nagtuturo dyan ni Francis eh. Walang pumapasok sa utak. Anong klase ba naman yung kinuha mo?
Alam mo, nakaka-disappoint ka. Pinasok-pasok kita dito tapos ganyan.
Dapat lang yun siya pagsabihan mo. Kanina pa yan eh. Piling angas.
Susunod ah, ayusin mo yung trabaho mo. Ayoko lang ganyan.
Opo, sir.
Simple-simpleng bagay, hindi magawa.
Kaya nga eh.
Bonak.
Mukha lang ang itlog eh.
Ay, sa wakas! Tapos din. So ano, Francis?
Oh, tara na.
Tapos ka na rin?
Oo, siyempre. Tayo pa. Eh, yung isa.
Kaya mo yan, bugok yan eh.
Baka bukas may matapos eh.
Tara!
Tara.
Kalat? Oh, sir! Bakit hindi pa po kayo umuwi, sir? Eh, kayo na po mag-isa dito ah.
Eh, gusto ko kasi pag-aralan tong ginagawa ko sa company. Tsaka, di kasi ako tinutulungan ng dalawa eh.
Ganun ba, sir? Gusto niyo, sir, ako na lang magturo sa'yo?
Talaga?
Oo, kasi may konting kaalaman na naman ako sa mga gantong bagay, sir eh. Kasi kasalukuyan po akong nag-aaral ng business ad. Tapos, yung pagtatrabaho ko lang po dito bilang office boy, ano lang po, sideline ko lang po to kasi 3 araw lang naman yung pasok ko sa school eh. Tsaka, sa tagal na pagtatrabaho ko dito, 3 years po, may mga kaalaman na po ako sa mga ginagawa po dito sa opisina. Tsaka may knowledge na din po ako sa mga ganyan, sir.
Magaling ka pala.
Oo, sir.
Sige, turuan mo ako ah.
Di ka dito, sir. Dito ka.
Oh, yes, sir.
Ah.
Oh, ganyan lang yan. Oh. Pwede kayong maglista, sir, para masulat nyo kung anong importanteng mga ano pwede nyo malaman. Oh.
Hindi, kaya ko naman sundan yan.
Hindi, sir, hindi mo kaya yan. Sulat mo na lang. <laughs> Tsaka, sir, eto oh. Pwede nyo gawing basihan to para mas maintindihan nyo po yung ano, yung given situation.
Galing mo pala, no?
Oo, sir. Para masolve nyo yung ano yung problem ng company dito kasi marami kasing kurakot sa company na to, sir eh. Oo, ayan.
Buti ka pa, tinutulungan mo ako, no? Yung dalawa kasi, masyadong masungit.
Ay, nako, sir. Sinabi mo pa. Kahit noon pa man, sir, sa 3 years kong pagtatrabaho dito, 3 years na rin yun sila. Yun na sila yung naabutan to. Naabutan ko, ganun talaga mga pag-uugali ng dalawang yun. Pero sir, hayaan mo na. Malay nyo, balang araw, mas hihigitan mo pa sila. Mas magaling ka pa nga sa kanila, sir eh.
Basta sige, tatry ko muna dito sa laptop ko, ah.
Oo, sir. Oo, sir. Yung naturo ko sa inyo, sir. Try nyo.
O, Jeboy. Jay.
Ay, sir.
Hala, umaga na pala.
Morning po.
Ba't dito kayo natulog?
Ah, sir, kasi pinag-aaralan ko yung trabaho dito kaya naabutan na rin ng antok.
Ah, nga pala, yung pinagagawa ko sa'yo, kailangan ko ngayon yan ah. Send mo sa akin sa email.
Ah po, sir. Sige po.
Tapos, pagdating ng dalawa, sabihin mo, pumunta kayo lahat sa office, okay?
Sige po, sir.
Okay, salamat.
Jeboy, umaga na pala tayo.
Kaya nga, eh, di ko rin namalayan. Ay, nako.
Buti na lang talaga, Jeboy, hindi nagalit si boss natin, no?
Kaya nga, eh. Nakakaya tuloy.
O ano, ang dami kang natutunan kagabi.
Oo.
Mukhang bad morning ah.
Umagang-umaga, yung dalawang pangit itong makikita natin. Nagsama pa talaga kayo, no?
Ah, teka lang po, ah. Pumunta pala dito si boss. Pinapatawag po tayo sa office niya. Lahat daw tayo.
Nako, Francis, alam ko na to. Sigurado ako may matatanggal. Eh,
O kaya, mapupromote ka na.
tingin natin, pero mas sigurado ako sa matatanggal yung isa dyan eh.
Kaya nga eh.
Paano kasi, di ba? Si boss na-disappoint kahapon. Napakadali pinapagawa, di nagawa.
Sa sobrang nagmamagaling, nakatulog dito.
Totoo. <laughs> Ay no. Dami pang muta, oh.
Hoy, yung dalawa. Magsitahimik nga kayo. Alam nyo, sa totoo lang, hindi naman talaga kayo bagay sa opisinang to eh. Kasi ang pangit ng mga ugali nyo.
Hoy, Karen! Pwede ba? Mawalang galang na, ha? Huwag ka magsalita. Alam mo kung bakit? Ang baho ng hininga mo. Kasi baho ng mukha mo. At isa pa, subukan mo ulit magsalita. Baka dibdiban na kita.
Excuse me, sir. Pinapatawag na kayo ni Boss Marlon for the meeting.
So, paano Francis?
No, congrats ha.
Tara na.
Advance.
Sabay matatanggal, oh.
At mabuti.
Good morning guys. Total, nandito naman kayo lahat. So, may announcement lang ako. Aalis na nga pala ako sa company na to. At isa sa inyo ang magmamanage nito.
Boss, alam ko naman eh, na sobrang hirap i-handle tong company mo. At isa pa, mabigat ang responsibilidad dito. Kaya boss, maraming salamat. Kasi sigurado ako na ako naman yung papalit sa posisyon mo. Kasi di ba? Pare, alam mo naman na sobrang tagal na natin yung nagtatrabaho.
Tama yan.
Alam ko na pasikot-sikot dito.
Sigurado ako, Charles, na hindi ikaw ang magmamanage nito.
Sir, maraming maraming salamat po. Alam niyo, sir, sigurado ako yung mamamanage dito, di ba? Eh sino ba naman kung hindi si Charles? Eh di ako na.
Congratulations, anak.
Thank you, Tay.
Boss, anak mo to.
Oo, anak ko siya. Nga pala, nakita ko yung dedikasyon mo dito sa company. At pinakita mo sa akin na handa ka na na ikaw ang magpatakbo nito.
Tay, maraming salamat ha. Hindi ko naman magagawa lahat ng ito kundi dahil sa office boy natin. Sa totoo lang, Tay, si Jay naman lagi ang natulong sa akin. At itong dalawa, lagi lang naman ang bubulian. Tsaka Tay, di naman magtatagal sa trabaho yun kundi dahil kay Jay. Si Jay ang gumagawa ng mga trabaho nila. At ngayon, ako na ang may-ari ng kumpanyang to. Tatanggalin ko tong dalawa. At si Jay ang ipapalit ko.
O sige, itanggalin nyo kami. Pero ibigay niyo yung sahod namin.
Sahod? Eh si Jay naman lahat ng gumawa ng trabaho niyo eh. Paano kayo magkakasahod? Aalis ba kayo o tatawag ako ng security?
Francis, mas mabuti pa umalis na tayo. Wala tayong papala dyan eh. Napakakupal, manang-manas tatay.
Lalo na yung kukulot. Huwag lang mag-cruise yung landas natin, ha.
Sir, andito na pala si Jay. Mauna na po ako ah.
O sige, Jay, maupo ka.
Ah, sir, bakit niyo po pala ako pinatawag? Gusto niyo po ba ng kape? Sakto po, sir, kasi nakapag-init na po ako ng tubig, sir.
Ah, hindi Jay. Gusto ko lang malaman mo na ako yung anak ni boss.
Po? Totoo po ba, sir?
At Jay, tuwang-tuwa ako sa pinakita mong taglay. At napahanga mo ako sa kabaitan mo. Ah, Tay, sa totoo lang, si Jay lahat ng gumagawa ng trabaho ng dalawa eh.
Alam mo, Jay, pinahanga mo ako. At dahil dyan, habang nagtatrabaho ka dito at nag-aaral, bibigyan ka namin ng allowance.
Talaga, sir?
At di lang yan. Kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral, bibigyan ka namin ng magandang posisyon dito sa company.
Talaga, sir? Nako, sir. Hindi po ako makapaniwala. Halos. Sir, maraming maraming salamat po, sir.
Maraming salamat sa tiwala and congratulations, Jay.
Maraming salamat po, sir.
Congrats, dahil yan sa kabutihan mo.
Thank you po. Tatanawin ko pong isang napakalaking utang na loob po to sa inyo.
So sige, balikan na ulit doon.
Gusto niyo, sir, timplan ko po kayo ng kape.
Ah, sige, sige.
Sige po.
Salamat.
Dalawa ah.